Ito ah, ah, na, naibalita ito ni Ritz Sucaldito.
Mhm.
Buking daw ni Kim na si Xian Lim ay bading.
Walang kaduda-duda. So, ibig sabihin talaga, baka may kaduda-duda sa personalidad niya o medyo confused.
Hindi ka rin naman masasaktan kasi umasa ka, eh. Umasa siya na pakakasalan siya pe
Oo. Lang natin na mag-out siya at matanggap ng masa, di ba?
Mhm. Pero mag-a-out nga ba? Siyempre kasiraan yun ng kanyang image. Yes.
O, tanong ko sa'yo, naniniwala ka ba na bakla si Xian Lim? Welcome to D N A!
Welcome to D N A!
Isang pasabog na balita na naman kapatid na talaga naghiwalayan ng Kim Chiu at si Xian Lim dahil na-discover daw ni Kim na bading daw si Xian Lim.
Xian Lim.
Okay.
Pero bakit naman after twelve years?
Ito ah, ah, na, naibalita ito ni Ritz Sucaldito.
Mhm.
Okay, so i-react natin na marami naman talagang nakakapansin na noon pa daw na talagang medyo malambot nga itong daw si Xian Lim.
Xian Lim.
Okay.
O, kasi dahil nga siguro ma- malapit siya sa kanyang lola at sa mommy niya, di ba?
Mm.
Oh.
Kaya siguro mama's boy siya, so nakikitaan natin siya na medyo effeminate.
Yes.
Di ba? Pero kung may katotohanan nga na bading siya, anyway, antayin na lang natin na mag-out siya at matanggap ng masa, di ba?
Mhm. Pero mag-a-out nga ba? Siyempre kasiraan yun ng kanyang image.
Yun lang kasi may pinapangalagaan silang, uh, imahe, lalo na marami silang produktong ini-endorso, di ba?
Mhm.
So ngayon, kung may katotohanan yan, ako na maniniwala ba? fifty-fifty <laughs> ako. Aamin ba ako na maniniwala ako? Pero feeling ko naman, uh, baka bye. Ayun na nga akin, di ba?
Pwede rin, oo.
Oo. Masakit ba yun kay, kay Kim Chiu na nalaman nga niya na kung may katotohanan na na bading nga si Xian Lim?
Mhm. Eh, siguro naman hindi ka naman mag-i-invest ng twelve years sa inyong relationship, di ba?
Oo.
Kung hindi, hindi ka rin naman masasaktan kasi umasa ka eh. Umasa siya na pakakasalan siya, pero umabot ng twelve years, hindi siya pinakasalan.
Oo. At ito lang kapatid ah, ang balita talaga na talagang nasa fifties pa raw <laughs> ata antayin ni Xian Lim bago siya ikasal.
Ang kasal, tagal pa yun, tagal pa yun, mga fifties.
Parang nawirduhan yung mga ibang tao. Di ba? Na parang bakit gano'n na lang katagal bago ka mag-prepare ng kasal?
Hmm.
Di ba?
At saka, kung wala siyang balak mag-anak, why not?
Okay.
'Di ba? Pero, 'di ba, okay naman yung kanyang ano, pamumuhay. 'Di ba kung tutuusin nga, ready na nga sila mag-settle down ni Kim Chiu eh.
Alam mo kasi, syempre kung masaya ka sa isang tao at alam mong siya na yung the one, wala nang kaduda-duda.
Mhm.
So, ibig sabihin talaga, baka may kaduda-duda sa personalidad niya o medyo confused. Kaya siguro, alam mo, uh, tinuldukan na ang relasyon nilang dalawa.
At least mas maganda na yung gano'n kaysa naman yung nangyari kay Carmina Villarroel sa kay ano, Rustom dati, 'di ba?
Di ba? Yes, hanggang bibigyan ng hari na ngayon.
Oo, 'di ba umabot pa ng magpakasal.
Oo. Pero ito ha, di ba nga na si Xian Lim, uh, ano rin eh, umaarangkada rin ang projects.
Ay oo, sa seven.
Nakita rin naman natin, di ba? Sa tingin ko, habang nag-iingay ka sa show business, lalong nakakaroon ka ng proyekto.
Yes, at lalo pa napag-uusapan.
Di ba? Siguro part of marketing strategy din, di ba?
Correct.
Oo.
O saka si Kim Chiu ngayon 'di ba umaarangkada din sa Channel two.
Kaya nga, kaya nga, kapag meron kang issue, ikaw ang ano, sikat.
Hmm.
Di ba? Ikaw ang may proyekto.
Correct.
Ayun, hangga't walang lumalabas sa katotohanan at napag-uusapan ka, mainit ka. O, tanong ko sa'yo, naniniwala ka ba na bakla si Xian Lim?
Yes. Fifty-fifty rin.
<laughs> fifty-fifty ka rin, oo.
Oo, yes.
Yan ang abangan natin sa mga balita ng mga ibang mga showbiz balita. Pero ako, maninindigan ako sa paniniwala ko. Basta sabi ko fifty-fifty, yun lang. Respeto natin.
Yes, ako din naman, oo.
O, kung bading siya, di bading, di ba?
Yes, opinyon ko lang yun, ah, ewan ko sa iba.
Oo. O, opinion ko din yun kasi nga, uh, yun ang obserbasyon ko.
Uh-huh. Uh-huh.
Pero kung may katotohanan yan, respeto na lang natin.
Correct.
Ayan, anyway, so yan po ang aming opinion. Pero masaya ako pa kay, kay Kim Chiu at saka kay Paulo, ha.
Ay oo, fan na fan ako ng KimPau, lagi kong pinapanood.
O, di ba? Marami lang sila pinapakilig, pero kung may something sa kanila, edi supportahan na lang natin, di ba?
Yes, nakakakilig talaga. Oo, mas gusto ko nga silang dalawa kaysa dun sa dati, sino yun, yung anak ni Lotlot de Leon?
Oo. Ay, talaga? Oo.
Oo, mas gusto ko si Kim Chiu.
Ay, anyway, opinion mo yan.
Yes.
And anyway, sana lahat ng mga tao na sumusuporta din sa kanila, uh, walang kasiraan na mangyayari. Suporta pa rin ibibigay natin kahit naghiwalay na si Xian Lim at saka si Kim Chiu.
Uh-huh. Yes.
Ayan, yan po ang aming balita. And see you again soon.
We'll see you again.
Grabe, kung bading siya, gwapo niya bading.
Yes, kung bading 'di okey lang. Oo, marami naman ng ano, eh, nag-a-out 'di ba? Pero yung mga iba naman, hidden pa rin.
Oo.